Hello guys, welcome back to the channel. At ngayong araw na to ay i-repaint nga natin tong iniwan ng kaibigan natin na matagal nang naka-stock doon sa garahe niya. At yun nga, matagal nang gusto niyang i-repaint to pero wala siyang oras. So binigay niya sa akin para ma-repaint siya. At yun nga, kung napansin nyo ay na-scrape to metal na siya. Maliban dun sa may bandang preno niya. At ditong part ay nalagyan ko na ng primer at ito na yung... So ito ngayon yung pininturahan ko guys. Oh. Parang pang professional. Parang lang. Repaint na frame. At least pulido yung pagkaayos ko. Kaso single layer pa lang to. Eh, kulang ako sa pintura kaya single layer lang. Tapos parang may wet look na kuwan siya. Pag tinutukan mo masyado, parang wet look siya. Okay guys. Kala mo ba parang brand yung frame. <laughs>